Hello guys mga ka-good vibes, today's video isi-share ko po sa inyo ang sampung pamahiing Pinoy ngayong bagong taon at iba pang pampaswerte sa bahay. Manood lang po kayo guys ng video ko hanggang matapos. Maraming salamat guys and God bless you everyone. Hello guys mga ka-good vibes, welcome back to our channel. By the way, I'm Jenkylie Vlog. Today's video, isi-share ko po sa inyo ang mga pamahiing Pinoy ngayong bagong taon at iba pang pampaswerte sa bahay. Just watch lang po the full videos mga ka-good vibes. Disclaimer, ang impormasyon pong ito ay base lang po sa research ko. Sharing good vibes lang po always. Sampung pamahiin sa bagong taon at iba pang pampaswerte sa bahay. Ano nga ba ang mga pamahiin sa bahay na makakatulong para maging swerte? Ilang taon at henerasyon ang lumipas, maraming pagbabago sa kasaysayan, kultura at paniniwala. Sa kabila ng pagiging parte ng modernong panahon, marami pa rin ang mga kaugalian ng mga Pilipino ang nanatiling matatag at pinaniniwalaan na rin ngayon. Isa na lamang dyan ay ang pamahiin. Mayroon ngang iba't ibang pamahiin sa bahay na sinusunod ng mga Pinoy upang maiwasan umano ang kamalasan. Nakakamangha na makita na sa kabila ng pagiging laganap ng siyensya at teknolohiya ay malakas at patuloy pa rin ang paniniwala ng mga Pilipino sa mga pamahiin, lalo na kung ito ay may hatid na swerte. Hanggang sa ngayon ay bitbit pa rin natin ang mga pamahiing ipinamana sa atin ng ating mga ninuno. Mula sa pagkain, gawi o ultimo sa pagpapatayo ng bahay. Ngayon ating talakayin at alamin ang mga itinuturing na pampaswerte ng mga Pilipino. Halina at isa-isahin ang mga pamahiing ito. Walong pamahiin sa pagpapatayo ng bahay. Narito ang mga ilang pamahiin sa pagpapatayo ng bahay na sinusunod ng mga Pilipino para swertehin umano at maiwasan ang malas. Number one. Pangunahing pinto ng bahay ay dapat nakaharap sa pagsikat ng araw. Sa bansang tulad natin, ang silangan at pagsikat ng araw ay importante. Kung magpapatayo ng bahay, iposisyon ang pinto sa lugar kung saan ito ay nakaharap sa pagsikat ng araw. Pinaniniwalaan ng sikat ng araw ay may dalang kasaganaan sa bahay. Number two. Ang kusina ay ipatayo sa bahaging silangan ng bahay. Ang pagpapatayo ng kusina sa bahaging silangan ng bahay ay may hatid na swerte, kasiyahan para sa lahat ng taong kakain ng mga pagkaing inihanda sa kusinang ito. Number three. Huwag ipatayo ang banyo malapit sa kusina.
Pinaniniwalaan ng mga Pilipino na ang pagpapatayo ng banyo malapit sa kusina ay kawalan ng respeto sa pagiging sagrado ng pagkain. Number four. Hindi dapat magkaharap ang mga pintuan. Kinakailangan na pagplanuhan mabuti ang pagpuposisyon sa pintuan, lalo na sa mga kwarto. Ang pintuan ay dapat nakabukas sa gilid ng kama. Hindi dapat nakatapat ang kama sa pintuan na tila ba palabas ito. Ayon sa paniniwala, ang ganitong gawi ay maaaring magpaiksi ng buhay ng taong natutulog dito. Number five. Sikaping maging maaliwalas ang bahay. Kung magpapatayo ng bahay, dapat maluwag ito at maayos na nakakaikot ang hangin. Ayon sa paniniwala, ang ating mga ninuno, ang aliwalas ay kabaliktaran ng kulob tulad sa mga kuweba kung saan namamahay ang mga maligno. Number six. Magbaon ng mga medalya at barya sa pundasyon ng bahay. Ang paniniwalang ito ay may hatid di umano ng swerte. Ang mga barya, bago man o luma, ay makakatulong sa pagyaman ng pamilyang maninirahan sa bahay na pinapatayo. Number seven. Magbaon ng sili at asin sa mga pundasyon. Kung ang mga medalya at barya ay may hatid na yaman, ang pagbabaon naman ng mga sili at asin ay pantaboy sa masamang espiritu. Number eight. Magbaon ng mga lumang libro. Ang pagbabaon ng mga lumang libro habang pinapatayo ang bahay ay pinaniniwalaang may hatid na katalinuhan sa mga batang maninirahan dito. Maaari ding magbaon ng mga pahina na may kinalaman sa musika upang magkaroon ng harmony sa pamilya. Komplikado ito kung hindi tutugon sa mga expert, pero narito ang ilang tips na pwede mo kaagad i-apply sa inyong household. Pampaswerte sa bahay twenty twenty-four. Feng Shui tips para ma-improve ang inyong bahay. Maglagay ng mga cotton, plants at basket dahil ito ay may yin materials. Ito rin ay para mabalanse ang mga metallic objects sa inyong kusina. Palaging takpan ang iyong basurahan at ilagay ito sa kung saan hindi kaagad nakikita. Ang suggested colors naman para sa kusina ay puti upang maalis ang power of fire at green naman para mabalance ang fire at water elements sa wood. Inirekomenda rin ng mga expert na huwag itapat ang bukasan ng oven sa main entrance. Ito raw ay nakakaalis ng full energy sa inyong kusina. Iwasang maglagay ng salamin malapit sa main door dahil kung ito ang unang makikita ng isang tao, ang intensity ng chi ay mabablock at magre-reflect agad palabas. Ang mga salamin ay representatives din ng water element, kaya naman ilagay ito kung saan kailangan ng water support gaya ng toilet o shower area. Pagdating naman sa lighting, mas mabuti kung maaliwalas ang lahat ng sulok ng inyong kwarto. Pamahiin sa bahay, mga dapat ilagay sa bawat bahagi ng bahay. Ayon naman kay Master Hans Kwa, narito ang mga bagay na pwede niyong ilagay sa bawat kwarto upang maging maswerte. Kusina.
Dapat laging bukas din ang ilaw, bintana at pintuan. Kailangan ay maging maliwanag dito upang pumasok ang swerte. Linisin ang mga lutuan para sa magandang kalusugan at itapon na ang mga basag o may bungi na plato at baso. Dapat puno ang bigasan, water dispenser, refrigerator, lalagyan ng bigas at asukal at L P G upang maging masagana. Kwarto, magpalit ng punda, bedsheet at bumili ng bagong unan kung kinakailangan para pumasok ang bagong enerhiya. Maglagay din ng bagong laba na kortina at ikabit ito ng maayos. Maaring maglagay ng asin sa bedside table upang mapaalis ang malas. Dapat ay maglinis at alisin ang mga kalat. Maaari ding magsindi ng insenso. Hello guys mga ka-good vibes, I hope may natutunan po kayo sa videos ko na ito. If you like my videos, just give me a like and just leave a good comment and share. And don't forget to subscribe. Thank you for watching my videos mga ka-good vibes. And God bless you everyone.